Makapaglaro nga. Uy, si Ai yun ah. Hello, Ai! Kumaba! Ah, ano nangyari? Bakit parang malungkot ka? Hmm, ganito kasi ang nangyari. Oh, malapit ka nang pumasok sa eskwela, Ai. Anong kulay kaya ng bag ang maganda? Gusto ko ng... Oy, ang ganda nitong kulay red, di ba? Oo nga, ang cute nga niyan. Pero kung ako ang tatanungin, light blue talaga ang gusto kong kulay ng bag. Yun na nga ang nangyari. Ah, ganun ba? Kaya pala. Mas maganda nga kaya ang kulay na napili ni na tatay para sa akin? Yun na lang kaya ang bilhin namin. Pero ay, mas mabuti siguro kung sasabihin mo sa kanila na light blue talaga ang gusto mong kulay. Sa tingin mo? Di ba? Para sa'yo naman ang bag na yun eh. Sigurado ako mas matutuwa sila kung ikaw ang pipili ng gusto mong bag. Tama ka, Kumaba. Sige, sasabihin ko sa kanila. Katulad ng sinabi ni Kumaba, kailangan kong sabihin ang totoong nararamdaman ko. Tatay, nanay, ang totoo po. Light blue po sana ang gusto kong bag. Sa wakas, nasabi ko rin ang totoong nararamdaman ko, Kumaba. Hindi lahat ng tama sa paningin ng nakatatanda ay makabubuti sa mga bata. Igalang natin ang opinyon ng mga bata.